Hey, dito na naman po kami at kakain po kami sa labas. Magpo-food trip lang kami. Ay, di ko pa nakikita yan. Gaganda ng sasakyan nila. So guys, gabi na. First night kong maggala dito sa US of the biggest A. Kardashian, pawak nga ako ng ano, dollar. Gagi, dollar na to pre. Magkano to? Bibili kami sa food cart. Ayan, food cart nila. Pipili pa ako ng ano. Ano ba yung quesadilla?
Para siyang taco na soft with cheese.
Parang ayoko siya. Saan nasan yung kambing? Quesa Tacos de Birria. Ayan, Quesa Tacos de Birria. Bera ba yan? Birria. Birria.
Ayaw ko na.
Kambing. Dalawa. Titikman ko lang. Malaki ba yan?
Hello. Can I get one supreme burrito?
One chicken burrito?
No, asada.
One asada burrito?
Yeah, without meat. Yeah.
Mandarin Jarritos. Ano to pa? Parang may parang pinaka soft drinks nila dito.
Soft drinks naman yan.
Ano? Ay, oo. May ano rin siya, may spirit din. Sa ano, sa Hawaii walang ahas.
Sabi tayo?
Walang ahas sa Hawaii.
Wala daw doon?
Wala. Kasi meron silang hayop doon na kumakain ng ahas.
Alam mo yung ano tayo, yung...
Okay, so ano namin order namin. Saan natin kakainin to?
Sa bahay na, uy.
Kakainin na daw namin sa bahay. Grabe, ganda oh. Dodge. Dodge Challenger. Parang normal lang na sasakyan na lang dito yan. Mga Dodge, no? Parang normal na sasakyan lang dito yan, no?
Kaya nga yung kotse ko parang ay nakakabandit lang nito.
Yung Dodge. Okay na kami, guys. Ay, tikman ko na tong El Matia. Ano yan? El Mayita? Ay, laki yun. Parang embutido.
Hello vlog, welcome to my guys.
Ito na yan? Ito na yung akin?
Wow. Kasi alam mo kung bakit yung itsura? Kasi binalik-balik-balik mo.
Ito na yung... Ha?
Binidyo mo pala.
Ano yan?
Yan talaga yung...
Burrito.
Burrito. Ay, tikman ko na yung burrito. Maasim to, di ba? Ay, pucha. May Indiano. Paano kainin to?
Ano bilisan mo? Sino Kuya Carl?
Mabilis.
Kaya rin
Edit.
Chow-chow mo.
So.
Ito, ano to?
Taco.
Taco yan yung masarap pa yung asada.
Hindi na masarap.
Ah, ito yung order mo.
Ah, kaya naman pala $4 ang yan. Ang laki.
Mahal yan, no?
Siyempre goat eh. Mahal naman talaga goat.
Meh.
Umiinom ba kuya?
Sarap.
Ah, hindi.
Ang sarap. Ba't ayaw nito?
Fire.
Seryoso ka? Tikman mo ito. Ang sarap nito. Dali mo bago kukusin.
Magkaiba talaga tayo ng taste buds.
Tawagan ko si Kyle kung may Gcash siya.
Hmm?
Meron siya.
Confirm, magkakaiba tayo ng taste buds. Baka yan, di ba? Burrito.
Ang trabaho siya.
Sibuyas.
Ay, nag-work ka ba?
Ano?
Hello?
Na, hindi naman pala sibuyas to. Ano to in order ko?
Bilis makalunod.
Ano to? Quesadas?
Sa tacos.
Kesa tacos, masarap, masarap din. Hindi ko makakain to. Masakit tiyan ko. Sariwa naman yata tong radish na binigay nila.
Sariwa talaga. Tanga ka ba?
Guys, ang sarap. Ang sarap nung in-order ko. Tamang desisyon na naman ginawa ko ngayong gabing to. Hindi ako nakinig sa desisyon ng iba. So, hanggang dito na lang guys. Ulit nagtatapos ang vlog ko. At ang title nito ay Burrito Buratko. <laughs>